Bye!
Hello and welcome back to my channel. Isa na namang napaka-cute na video ang ibinahagi ng celebrity mom na si Angelica Panganiban, kung saan kasama nito ang kanyang anak na si Baby Amila o mas kilalang Baby Bean. Ibinahagi ni Angelica sa kanilang account na The Homans na makikita na sobrang adorable ng kanyang anak na si Bean. Pure joy in the simplest moments, watching my little one explore and play at the playground. Ito ang simpleng caption ni Angelica sa kanyang ibinahagi na video. Talagang kitang-kita na nag-enjoy si Baby Bean sa paglalaro sa playground. Narito at ating panoorin ang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Amimi! Bye!